What's up guys? Linggo ngayon, punta tayo sa market day ng San Agustin, Romblon. Tingnan natin yung kanilang mga produkto na harvest natin, mga lokal na magsasaka. Although meron din namang mga ibang products na galing ng ibang lugar gaya ng Lucena. Pero pag linggo, karamihan dito ay kapansin-pansin ang mga harvest ng ating mga Romblomanong magsasaka. Let's go, tara!
Ha? 50. 50 ang kamote. Aloy ah. Anong gabi tigpila? Wala pa presyo. Kaya.
Guys, meron tayo na ispatan dito. Ito yung gulay na bihira na nating maulam o bihira nating makita sa palengke.
What?
Yung pako. Tatanong natin kung magkano yung pako. Okay guys, nalaman natin na yung pako niyang na tinda ni ate ay 10 piso ang tali. So, naisipan nating magsalad. Pero nung kami kabataan noon, ginagawa ito madalas ng nanay namin na ginataang pako with kalabasa.
Tanong mo, tanong mo.
Pero ngayon, bili tayo ng pipino, kamatis para pipino at kamatis para gumawa tayo ng salad mamayang gabi.
Sige na, na, na. Ina na na, presyo eh. Sa Carmen. 80. Bali, 8 ang guhit. Pila ka guhit?
Okay guys, alam nyo ba na yung mga gulay na to, very fresh, ay galing lang ito sa Barangay Carmen. Yung meron silang na-set up na municipal, I mean parang garden na yung mga lokal na residente doon ay binigyan ng mga libreng
What?
pataba o kaya ay isang garden na sinusuportahan ng ating LGU San Agustin. So ito yung kanilang harvest. Usually linggo nila ito dinadala dito sa bayan para ibenta. So nalaman natin yung kamatis nila ay 100 ang kilo.
Ang kamatis po, Carmen Landa.
Yung pipino nila ay 80 per kilo. At saka yung sabi natin kanina yung pako, yun. 10 piso ang tali. So lahat yan ay harvest ng residente ng Carmen.
Ah. Pila ini? Tanan.
So yan. Kung gusto nyong fresh na gulay, punta kayo sa market day tuwing linggo sa San Agustin.
Ang isang kilo may puyo kaguhit.
Napakamura ng gulay nila at sigurado tayong fresh at malamang hindi rin ito bugbog sa medisina, hindi gaya ng iba na galing sa ibang
Ah, dahil nagkamali ako 58 no?
probinsya pa.
Dahil nagkamali ako tao si imo, imo nandos.
Hi guys, may nakita rin tayong isang walis tingting na galing sa ibang klaseng puno ng niyog, yung tinatawag naming idyok.
Ilang itlog, sir?
Isang uri ng wild palm tree na mayroon siyang mahahabang ano ng tingting. So, kumpara sa niyog na medyo mas maikli, at yung klaseng walis tingting na to ay mas matibay at laging mabenta pag tuwing linggo. So, galing pa yan sa wild, sa gubat na bihirang makita sa kapatagan. So, yan. Ayan. Nandiyan pa rin yung ibang product ng Carmen, yung kamatis, ampalaya.
Yun. 25 pesos, no?
Yan. Sure natin na
Men.
fresh yan dahil dito lang yan naitanim. Ayan, meron luya. Okay. So, although meron dito, kaya yung pakwan na yan, galing yan sa ibang bayan. Kung minsan galing pa yan sa ibang probinsya pagka na namimili sila sa Lucena, sabi nila. Yung mga saging dito lang yan. Ayan. Saka, meron ding sweet corn. Ayan. So, yun guys, sana masiyahan kayo sa ating pamamasyal sa market day ng San Agustin, Romblon tuwing linggo.